Ayan guys, so bongbong tawag dito pala. Hi guys, nandito kami sa pinunta namin nakaraan sa Gaisano.
Kay Sano sa Kenya.
Bibili kami guys ng pasalubong. Ah, so nandito pala kami sa tinapay na park. Ayan.
Wow.
Ay, sikat na vlogger.
Hey, hey, hey.
<laughs>
So ayan, welcome to Bongbongs.
So, yan.
Dito yung lugar na bilihan ng mga pasalubong kapag kagaling ka ng Negros.
Dolphin Kingdom.
So ayan, uh, sikat sa kanila yung piyaya.
Siyempre, eh, sobrang sarap kasi din.
Tsaka basta marami pa silang pwedeng bilhin dito.
Tas, ayan pala yung tito ko. Nakapitch siya. Say hi.
Hi.
<laughs> Hi.
Hi.
Ayan. Pag sa lubong yan, kung napapanood mo ta, ma'am, mag-subscribe ka na, ma'am. Ayan. Dahil bakasyon ngayon, kaya palagi kami Eh, ito si...
Videoan mo yung babae mataba. Yung babae mataba, videoan mo.
Pasmado naman ang bibig mo.
Ayan. Hmm.
Pakita mo yung pinamili ng babae mataba.
Eh. <laughs> Inaasar pa ni Papa si Mama. Ayan. Piyaya, ang dami mong binibili, Ma.
Ang mga ano,
Ma, bili ka rin ng lima para pang salubong ko kay Ma'am.
P R.
Kaya lang pala guys yung kailangan namin. Tsaka bibili pa kami mamaya. Makikita nyo yan. Mamaya. Ito yung bread. Biskotsyong malalaki. Hindi lang kita.
Videoan mo yung sikat na vlogger.
Sino?
Ako sabi ko.
Dito ulit kami sa videoan ko. Dito ulit yung pinakita ko sa inyo ng biskotyo. Hmm, bilog. Sarap niyan. Ano to? Bongs-bongs din. Yan o, bongs, bong. Bongs, bong, bong, bong din. So, ganituin na lang natin. Wow, sarap na ito. Ma, ma, bili ka na ito dalawa. Oo, putong-putong. Sarap niyan. So, ayan, candy. Marami ditong candy. Kaso lang, dolce talaga tawag yan. Dahil nasa Negros kami. Tinatagalog ko lang kasi alam ko puro Tagalog nanonood. Yung iba English din.
Pakita mo din yung bagong lutong piyaya.
Nasaan yung bago? Ay, meron pa pala guys bagong luto. Ganito yung bagong luto ng piyaya.
Videoan mo muna sarili mo.
Yan, yan yung mga bagong gawang piyaya, mga lods.
Ayan. Kaso lang ubos na.
Tapos na.
Paubos na pala. Ayun guys yung tapunan. Kapag nagkamali ka, kaya nasunog. Ayan yung ginagamit pangtapon. Tapos ayan guys. Biscocho breadstick ata. Ito, hindi ko pa ito nabibidyohan. Wow. Masarap yan i-partner dito. Dito sa tsaa. Ay, tsaa ba yan? Kala ko honeybee. Yung sinabi ko kaganina. So, parang meron pang pasta. Sarap niyan. Hindi yan pasta. Mali lang sinabi ko yan. Yan pa, oh. Ang daming binili ni Mamang Bizcocho. Guys, may tatanong ako sa inyo.
Ano?
Nakapag-subscribe na ba kayo?
Yeah! <laughs> Baka sabihin mo, mag-subscribe na kayo.
Hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo.
Alright.
So, yun lang. Bye-bye!